Hanep! Pinosterize dunk ni LeBron si Valanciunas, mga bossing. At dahil dyan, napatayo mula sa bench ang aking idol na si Bronny James sa ginawa ng kanyang daddy. Lakers versus Wizards ay muli na namang nakapagtala ng triple-double performance itong si Lolo Bron, mga bossing. Umiscore siya rito ng 21 points, 10 rebounds at 13 assists para pangunahan ang pagkapanalo ng Lakers kontra sa Wizards. At papaano nga ba niya ito ginawa? Tara, tignan natin. Ito, ang unang option nila ay si Anthony Davis na nag-ambag din ng 29 points at 16 rebounds. Pero pause muna tayo dito kay LeBron. So ito, dinouble team si Anthony Davis dito. Tapos nag-switch yung number 8 para kay LeBron. Habang si Hachimura ay kumat sa loob. May option siya para ipasa kay Christopher Min ang bola. Pero mas pinili niya itong si Hachimura na mas malapit. Kaya ilista mo na yan. Pangalawa sa magandang play na nakita ko ay itong moving screen ni Reaves sa bantay ni Davis. At ayan, nagkaroon ng space para makatira ng libre si Anthony Davis. Kaya ilista mo na yan. Parang si Aris Kamatis from Tanauan, Batangas yun ah. At ito naman yung salaksak ni LeBron James na tinawagan ng goaltending. At dito kitang-kita niya si Jack Tanuan kaya binigyan ni LeBron ng isang lob pass. Ayan. Alley-oop! At dito lamang na sila ng 7 points. Ayan, sumalaksak na uli siya, nag half spin, sabay fade away. Ilista mo na yan. Ito sa play na to, screen siya kay Austin at inabot kay chismosang Christopher Min. Handoff kay Austin. Ang ganda ng play na to, may option siya na ipasa kay Christopher Min eh. Pero nag-switch si Kuzma. Kaya nag-decide si Austin Reaves na ipasa na lang kay LeBron na libre sa tres. Ito, fast break play. LeBron to Austin Reaves, ilista mo na yan. Ito sa play nito, medyo nangmama si LeBron James dito. Ayan, konting gulang. Ayan, nawala sa eksena si Kuzma rito. Under 7 minutes mark ng second quarter, lamang lang ng 5 Lakers dito. Sumablay si Christopher Min sa kanto at nakuha yun ni Austin Reaves sabay alley-oop kay LeBron, bastos! Nawala sa alignment si Valanciunas doon. Valanciunas, binalasubas. At dito sa second quarter, lamang na ng 8 sila LeBron James dito at dadagdagan niya pa rito para maging 10. At dito sa play na to, akala ko magfe-fade away si LeBron dito. Yung pala, ipapasa lang pala kay Anthony Davis. Under 2 minutes mark ng second quarter, ginawa niya pa uli yun. Ganda talaga ng play na yan. Grabe yung court vision ni LeBron James dito. Masterpiece. At dito nakaagaw pa siya ng bola rito. Sabay tumakbo ng malutong si Lolo Bron. At nakitang libre si Dorian Peña sa may corner. Tumira ng 3. Tapos ka dyan. At dito sa play na to, nawala na naman si Kuzma. Kaya open na naman si Lolo Bron dito. Ilista mo na yan. Under 9 minutes mark ng third quarter, lamang na sila ng 13 dito. Nakatanggap ng pasa mula kay LeBron si Hachimura. Ayan, sinalaksak. Mala Noli Locsin, mga kapuso, oh. Ang sarap mo, Melchanko. <coughs> Excuse me po.
Eto, ang tutulin ng mga Wizard dito, biglang lumayap. Huli ka, Balbon, at na-rebound yun ni LeBron James. Habang si LeBron James eh, tuloy-tuloy lang, wala pong traffic. Ayan, sinalaksak, mala Vergel Meneses yun ah. Eto, fourth quarter, pinasa kay Dorian Peña, tumuloy-tuloy, dinakdak. Another assist na naman kay LeBron James. At eto pa, hinaantay si Jack Tanuan para umiscreen. Sabay binigay kay Dorian Peña sa wing. Tumira ng tres, gising hanggang alas 3. At eto pa, nakarebound na naman si LeBron James at ibinato kay Jack Tanuan para idakdak ang bola. Ilista mo na yan. Shoutout dyan kay Aris Kamatis from Tanauan, Batangas. At kay Jose Cesar Puyat. Bro, ingat lagi. Hanggang dito na lang, mga bossing. Ingat po palagi and God bless. Shoutout Kuya Boy Montalban.